Oh, ako na naman ang pinagdidiskitahan niyo. So, sige na, sige lang, sige lang. So, una, magandang araw muna sa inyo guys. Ako nga pala si Napol. Nagpapamassage na naman ako. Ayan. Hindi talaga ako makakapag, ah, ano, na hindi ako magpapamassage. So, si ate lang lagi ang nagpapamassage sa akin. Pero yun na nga guys. Dahil nga ako ay nagpapamassage, ang kapalit naman noon ay kailangan ko daw i-video. Kasi pang reel daw po nila o kaya pang vlogs. Ayan guys. So ako muna ngayon ang papapel doon at tatao sa mga vlogs nila. Ayusin mo naman ate, ano bang ginagawa mo sa tainga ko? Oh my God, ate, ano ba yan? Ayan ate, dyan na naman sa likod kasi masakit. May diabetic kaya siguro ako yun. Kaya ay diabetic or arthritis pala. Ayan. Uy, ikaw, ba't ka lagi mo akong binibidyuhan? Ako ba talaga ang buong mag-ano sa video mo? Ayan, ako naman, mama. Anong ginagawa mo? Lagi na akong sikat dyan sa mga video niyo. Yan, di bali na lang. Basta may pre-massage ako. Ayan, pati likod ko ah, ayusin mo talaga ate. Huwag mong hintuan ate, nako. Hindi ako papayag pag-iintuan mo. Tagal-tagalan mo naman ang konti ate. Kasi ang hirap-hirap pa yan ang kalagayan ko pag upo. Talagang ang ayos ako dito pag ano ate kasi para hindi ako mahulog oh. Tingnan mo yung puwit ko ate. Yan, dapa muna ako ate ha. Ayan. Umihintuan ate. Naku ate, hinihintuan mo naman. Ano ba yan? O sige. Salamat ate. Ayan. At minasad-masad mo naman ako ulit. Matingnan ka nga ate. Para makuha ka naman sa tingin ate. Eh wag mo ang tigilan ate ang pagmamassage at gustong gusto ko yan. So guys, dahil ito talagang paborito kong segment na inaano ako, minamassage ako. Kuyo, ate, maawa ka naman, huwag mong tigilan yung pag-aano. O, yan na nga. So, mag-aano muna tayo dito sa mga vlogs nila para hindi, hindi tayo titigilan ng paghihilot o kaya pagyaya, pagmamassage. Ate, ano ba yan? Hinto-hinto naman ginagawa mo. O ano, hindi pa rin natatapos pagbibideo. Ako pa rin yung sikat dyan sa wall. Ano ba yan, mama? Ginagawa mo?
Pero salamat sa inyo guys dahil tinitingnan niyo ako at inaano niyo yung vlogs ng mga ate ko at vlogs ng mama ko. Ayan, tuloy-tuloy lang tayo. And thank you, thank you for watching. At mahal ko kayong lahat, mga pa-Charlotte. Bye-bye! Ding wiggle-wiggle muna. So, mababye-bye na nga ako. Ano ba talaga? Bye-bye na eh. Tapos hindi pa rin kinatapos. Hindi na kinailangan lingunin nga mama. Bahala ka na nga dyan. Blame mo na yung reels mo dyan at bakit ako lagi ang binibida ninyo. Ayos ka dyan, mama. Ayan, pin- hindi na ako minamasan. Pinapalo-palo na lang eh. <laughs> Ayun na. Ay, nako, break.